Magandang araw, magandang gabi sa mga ginigiliw kong tagapakinig ng aking YouTube channel na ito. Ang atin pong pag-uusapan o tatalakayin sa mga oras na ito ay tungkol sa kalagayan ni Satanas pagdating ng araw ng paghuhukom. Akala kasi ng karamihan o akala ng ibang mga tao, ang kanilang paniniwala kay Satanas ay siya ang hari ng impyerno, siya ang magtatapon sa mga taong gumawa ng masama. Siya ho ay hari doon at walang makakalaban sa kanya. Ngunit lingid sa ating kaalaman ay kung Biblia ang ating pag-usapan na siya salita ng Diyos ay hindi po totoo na si Satanas ay maghahari doon sa impyerno. Kasi siguro ang katotohanan niyan o totoo, eh, si Satanas eh, pwede pang maghari dito sa lupa. Maghahari siya sa ngayon pansamantala sa mga taong gumagawa ng masama. Maghahari siya sa kanilang mga puso, sa mga taong suwail, ayaw makinig sa payo ng Diyos. Yon ang paghaharian niya. Pero hindi po siya hari ng impyerno kasi ang gumawa ng impyerno at langit ay ang Diyos at hindi niya inilagay doon si Satanas para maging hari. Ang katotohanan, kasama si Satanas na itatapon doon sa dagat-dagatang apoy pagdating ng araw ng paghukom. Yan po ang katotohanan. So narito po ang mga talata nagpapatunay na si Satanas ay hindi hari ng impyerno, kundi hari siya ng sanglibutan o hari siya sa mga taong masasama, mga taong gumagawa ng hindi maganda at lumalaban sa aral ng Diyos. Kasama ng mga bulaang propeta, mga bulaang guro, mga bulaang pastor o mga ngaral sa ating panahon ito ay kasama siyang paparusahan pagdating ng araw. Ito po ang nakalagay doon sa Biblia. Eh, kasama siyang itatapon sa impyerno. At ito naman, pakinggan naman natin ang susunod na talata kung sino talaga ang maghahari sa lahat-lahat pagdating ng araw.
So, ayan po mga kapatid, ngayon po ay alam na natin ang katotohanan na ang Diyos po ang nagmamay-ari ng lahat-lahat ng bagay. Kaya po siya ang maghahari magpakailanman. Kaya ako ay natutuwa na makapangaral sa inyo sa ganitong paraan, para na rin makatulong ako sa mga taong may ganitong paniniwala. Sa Biblia lang po tayo mga kapatid, wag tayong lalampas sa Biblia sapagkat yan ho ay salita ng Diyos at bawal yan dagdagan at bawal bawasan. So, ayan, maikli lang po mga kapatid, at least may natutunan na tayo na hindi totoo na si Satanas ay hari ng impyerno. Hanggang sa muli.